Ibinahagi ni Dra. Love Paulino ang kwento ng kanyang pakikinig at pagsunod sa tinig ng Panginoon sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Nagtapos ng pag-aaral noong 2013 si Dra. Love at naging eye doctor o optometrist. Ngunit nung tinawag siya ng Panginoon na hindi niya inaasahan na mas mag-e-enjoy siya sa Bible School at dito siya nagkaroon ng tatlong doctorate degree. Kwento niya noong 16 years old pa lamang siya ay nadiskubre na niya ang kanyang pagmamahal sa Nations. Kaya naman sinubukan niyang mag-sign up para sa isang mission trip ngunit nabigo siya at hindi na pinalad na mapunta sa ibang bansa. Sa kabila ng kanyang pagkabigo ay pinagpatuloy niya ang pagsa-sign up at kalaunan ay nalaman niya na hindi siya makakasama sa mga mission trip. Bagkus siya ay para sumuporta sa mga missionaries na naglalakbay sa iba't ibang bansa.
At a young age. So, nagkaroon po ako ng desire to support them, 1,000, 5,000, 10,000.
Ayon kay Dra. Love, unang-una niyang sinuportahan ang mga missionaries na nagtungo sa Southeast Asia gaya ng Thailand, China, Japan at kahit hindi siya kasama rito ay patuloy lang siya sa pagbibigay ng financial support para sa missions. Dagdag pa niya, kahit sarili niyang allowance ay hindi niya pinanghihinayangang ibahagi sa mga missions dahil naniniwala siya na ito ay sinasabi sa kanya ng Panginoon. Sa palagi niyang pagsunod sa tinig ng Panginoon ay meron umano siyang natanggap na hindi inaasahang biyaya mula rito. Makalipas anya ang isang taon niyang pagsuporta sa mga missionaries ay nagkaroon siya ng pagkakataon na maging vice president ng kanilang Bible School at nabigyan din ng 3-year scholarship.
Sobrang, when the Lord called me to prophetic intercession, as in po talagang buong buhay ko, intercede ka lang na intercede.
Prayers eh, oh.
Hindi ko po kaya na lumabas without praying and hearing God's voice. Kasi naranasan ko na din pong magkamali ng sobra, ng walang basbas ng Panginoon. And even po ako'y namamasyente, nagta-travel, talagang I'm praying a lot po. Until now po, as I'm speaking, I'm also praying. <laughs>
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.